Anna kita ke pusat latihan latin sama dengan polis ser tahu tak dia kat orang ni dekat kotak ser saya akan carry to stage dia time agus partisan kayo. Pero ang na nangyayari sa inyo, ang inalis nyo, simpatya nyo, tingnan nyo mga mukha nyo. Nakadiretso kasi bawal kayong magsalita. Ano mangyayari sa inyo? Ano mangyayari pa nagsalita Sir, sir, may tanong po ako. May tanong ako, sir. Sagutin mo to. Walang maingay. Dito, dito po. Hindi eh, kami po pwede mamunta dyan. Nakako Bakit sa kami sa Na narinig na lahat. Kuya, sandali. May tanong lang ako. Sir, kung sakali po ba na ngayong gabi na to hanggang sa mga susunod na araw hindi kami aalis dito, ididispersyo ba kami? Ano po sagot nyo, sir? Sir, wala lang patas! Wala lang patas! Wala patas! sila. Sir, ganito lang, makinig kayo. Mga Lodi Cake, makinig kayo. madiwala kayo dyan. Hindi tayo magkasya sa kulungan. Wala ka silang mapakain sa kulungan. Ngayon, nakakulungan, dami-dami. Kaya tinatakot-takot pa tayo sa... Siguraduhan ninyo, nang pag nakulungan kami, kaya nyo kaming pakainin, paliguan, gamot. Lahat, ibigay ninyo yung dapat sa amin. Ito yung... Puro pero maraming kriminal doon, na ang daming ang just. Focus kayo doon. Dito na tayo, dito na tayo. Focus tayo dito.